Nabalitaan niyo ba yung mga batang nalason dahil kumain ng palaka? Yung isa doon, namatay na. Story time, hindi nakakatakot at lalong hindi nakakatawa yung balitang to. Kung titingnan natin, nakakalungkot pa nga. Nangyari to sa Dipolog City, Zamboanga del Norte sa Mindanao. Kumain yung limang magkakapatid ng nahuli nilang palaka malapit sa bahay nila. Ginawa nilang ulam kasi nagugutom sila. Kumain din sila ng kamoteng kahoy. Nangyari to, ilang araw lang yung nakakalipas. Galing yung mga bata sa mahirap na pamilya. Nadatnan na lang sila ng mga magulang nila sa bahay na nagsusuka at hirap kumilos. Nadala naman sa ospital yung mga magkakapatid, maliban sa isa. Namatay na yung bunso bago pa man na-rescue. 5 taong gulang lang siya. Meron namang mga palakang safe kainin at meron ding mga nakakalason. Sa kaso ng mga bata, siguro hindi na nila naisip dahil gutom na sila. Sa bagay, kung kumakalam ang sikmura mo, kahit ano na lang kakainin mo. Sobrang lungkot ng nangyaring to. Kung may maayos na pagkain lang sana yung mga bata, hindi sana nangyari to. Huwag na rin sana nating sisihin yung mga magulang dahil yung kahirapan ay hindi naman nila ginusto. Yung sistema yung lalong nagpapahirap sa kanila. Hindi naman sila tamad eh. Sana wala nang batang nagugutom. At sana wala nang bata ang mamatay dahil sa gutom.